Pati yung uh, mga nakabike na traffic na rin dahil nakaano yung bus eh. Oh. Sinit ano. <laughs> Barado. <laughs> Sama-sama tayo at walang mag-iwalay. <laughs> So normal naman talaga to dito, yung ganitong uh, eksena. Normal na yan dito sa Quirino Hiway. Basta ano, pag yan, may bus kang kasabay, wala, ano ka, gapang nga, katulad to, gapang-gapang lang. Ayan, oh, counterflow ang ano nila. Lunas sila eh, counterflow para hindi sila maipit sa traffic. Sana pag may bus ka nakasabay na ganyan, kasi sakop talaga niya yung buong linya eh. <laughs> Kaya talagang ganito, gapang. Sabi sa akin ni Bathala, matapang ka pala, pusong leon, kaya dibdib mo ay walang mga daga. Alam mo bang mga pangarap mo ay pansamantala, masamantala nga kapalaran ay sa mga tala, nakatala, kaya pala parang tamad na mag-aaral, walang ka, dala-dala, walang pambaon. Pero kahapon pa ako handa, maglakad sa gubat kahit natakot sa palaka. Inakyat ang kabundukan at maghapon naggala, inabutan ng dilim, muntikan na akong mawala. Sa sarili ko, paggapang ko wala akong makapana, sa dulo na pala ng bangin wala nang kawala. Tumalon na lang kaya ko, kakayanin ko kaya, kaya ako'y napadasal, sabay saltong padapa. Bahala na si Batman ay ang saktong kataga, tsaka na ako gagawa ng mga pakpak ko pababa. Ang bawat hamon ng mundo lumaban, nakipaglaro ng apoy at patintero kay kamatayan. Bitbit ko ay panalangin paglabas ng pinto. Nakakapunit man ang hangin sa salubungin ay yayakapin ko. Woo! Traffic. Yayakapin ko. Masakit. <clears throat> Sabi sa akin ni Satanas, mayabang ka pala, tuturuan kita kung paano magpakumbaba. Di ka na maisasalba na makakanta mong gawa. Paano mo tutubusin ang kaluluwang matagal na nakasangla, binaba ang dangal, nagpakahangal para lang ikaw ay mahalin ng madla. At biniyayaan ng katanyagan kaso lang halata na hindi ka handa. Kaluluwa kapalit ang kasikatan na usapang nakatakda sa kontratang to na may pangalan mo na nakalagda. Teka lang, huwag ka muna pakasigurado, di mo pa ako pag-aari dahil ang titulo ng kaluluwa ko'y nasa akin at ang kasunduan natin ay puro lamang usapang hangin kasi autograph ang nilagda ko sa kontrata at handa akong tahakin ng mahabang landas pabalik. Pero wala ang pagod, sakit basta pag-uwi. Yung patalik ng aking asawang malapit at dalawang anak kong makulit para sa kanila kapakanan gagawin ko halata naman nakapalit. Ha? Ng mundo lumaban, nakipaglaro ng siraan yata yo. Nabas? Kaya siguro siksikan? Ah, siguro nga oh. Ayan oh. Kaya mabagal, traffic. Hangin sa salubungin ay yayakapin ko.
Ano man ang hangarin sa akin ang langit, kakayanin ko. Wow! Tagos sa damdamin ay tila baliw. Tatanggapin ko ng buo kahit ba gaano kapait. Sasagarin ko hanggang sa buto kahit ba gaano kasakit. Aakyatin ko ang pinakatuktok kahit ba gaano katarik. Bawat suntok na sinalo ay may tadyak na kapalit. Dinuro-duro ako ng mundo kaya nginaratan ko pabalik. Tinanggap ang walang kwentang mga hamon para bilhin si Loonie. Binenta ko si Marlon. Matalo man ngayon bukas ang persa ko'y babangon. Pangako mas malakas pa ng triple kesa sa kahapon at handa akong tak... <laughs> Dahil lang, pakialam, mas kihirangin pinakamayabang at kahit marami kalabak na balak sirain na aking pangalan ay baliwala kasi wala naman akong peking imahe na alagaan kaya! Nagkamali ba ako doon? Kipaglaro ng apoy at patindero kay kamatayan, bitbit ko ay panalangin manglabas ng bindo. Manang hangin sa salubungin ay yayakapin ko. Wow, wow. Ano man ang hangarin sa akin ang langit ko. Wow, wow. Oh, traffic oh. Ano? Yung ano, yung ano tawag doon? Yung lining ko, naaamoy ko na eh. <laughs> So, ano, naluto na yung lining ko. Putik. Gravy. So, pero normal to dito ha, sa Quirino Highway, itong ganitong traffic. Hindi pa labasan ng mga estudyante ngayon dito. Pero kung labasan, mas malala pa dito. Hanggang sa buto, kahit magaano ka, aakitin ko ang pinakatuktok, kahit magaano katarik. Na sinalo ay may tadyak. Puta, nagkamali ako sa third verse. Ano ba yung third verse? Nakalimutan ko. May na, ano ako, nag-bluff ako. Nabulol ako, nawala ako sa linya. So, try ko nga yung ano. Third verse ng uh, Baliwala by Loonie. Tinanggap ang walang kwentang mga hamon para bilhin si Loonie, binenta ko si Marlon. Matalo man ngayon, bukas ang persa ko'y babangon. Pangako, mas malakas pa ng triple kaysa sa kahapon. At kung putapete ang kadebate, pare, di bali na lang. Walang paki, alam maski hirangin pinakamayabang at kahit maraming kalabak na balak sirain na aking pangalan ay baliwala kasi wala naman akong peking imahe na alagaan. Kaya, ano ba naman pala eh, kabisado ka eh, bakit nawala ako doon? <laughs> Ano ba naman yan?
So hindi ko na kasi siya napapractice eh, no? Ah, hindi ko na siya napapatugtog na madalas eh. Kumbaga nasa random playlist ko na siya. Kaya bihira na siya mag-play. So kahit doon naman dumaan sa kabila, oh, traffic pa din, mabagal pa rin, oh. Kasi yung mga papasok dito sa ano, ano bang street yan nandyan?